Good day everyone! Welcome ulit sa ating Team Pinikpikan King Channel at Kwentuhang O F W ulit tayo. May nag-message sa akin sa chat, ah, sa Facebook. Sabi niya sa akin, ah, gawa ka nga ng vlog on paano mag-ipon ang mga O F W, ah, paano mag-ipon ang mga O F W. Ang sagot ko naman, paano naman ako gagawa ng ganong vlog? Eh, ako nga mismo, wala akong ipon. <laughs> So, hindi ako credible dyan. So, um, anyway, I think sabi ko, I think the better question to answer is, bakit, bakit nga ba ang mga ibang O F W eh walang ipon? Uh, kasama ako dyan at I'm sure may mga iba din dyan na nakaka-relate. Bakit kaya wala tayong ipon as O F W? May mga ibang, may mga, uh, there are certain reasons na I could figure out. Um, sa mga younger ones ngayon, um, I think hindi naman kasi, si-, in their case, hindi naman kasi sila lumalabas para mag-ipon. It was, it's not their primary motivation to go out of the Philippines and, and save. Actually, ang ma-, may mga mot-, ibang motivation sila, like they want to travel, they, they want to earn and travel. Kasi them being young and they can, they can afford to do that, they have the energy, they have the time to do that. Kulang nga lang sila ng budget, so they find ways, they go out of the country. So, hindi sila talaga makakaipon because to them, it's, it's about, uh, enjoying life by traveling while they are still at the heydays of their life, habang kaya pa nila mag-travel. So, hindi talaga sila makakaipon. Ang second na possible reason bakit hindi nakakaipon ng mga O F W is, uh, <clears throat> the very reason na lumalabas sila sa Pinas is, uh, para suportahan yung mga pamilya nila sa Pinas. Kaya pag nasa labas na sila ng bansa as O F W, lahat ng, uh, pera nila, yung monthly na sahod nila, pumupunta sa Pilipinas. So in the end, maski pa five years na yan, ten years na yan, pag-uwi, wala pa ding ipon. Kasi nga, lumabas sila para maghanap ng trabaho as O F W to support their family back home. Wala talagang ipon yan. Number two, uh, number three na lang isang nakikita ko is, uh, most likely parang, uh, gaya ko na kulang ng mga ibang O F W dyan, kulang ng kaalaman sa, uh, fin-, kulang tayo ng financial literacy, kumbaga, um, In which is different from, like say for example, um, sa mga ibang kultura like Chinese, uh, pag may pera yan, ini-invest yan. Uh, iba yung sa atin, eh, iba yung ori- ewan ko kung sasabihin mong culture yan or orientation na pag may pera yan at may ini-expect na pera, ang pinaplano kung ano yung bibilhin. Uh, so in in that case, mahirap talagang maka uh, makaipon. Um, another um, reason why mahirap mag-ipon ang mga O F W is, um, let's face it, uh, in one way or another, ini-spoil na natin yung ibang membro ng pamilya natin na nasa Pinas. I know of somebody na grown up na yung mga anak niya, capable na silang magtrabaho, capable na silang, you know, to take care of their lives, eh, para maka naman mag-slow down na siya, makapag-relax, para naman ma-enjoy niya yung uh, ina-earn niya as an O F W. Pero wala pa rin. thirty plus na yung mga bata, siya pa rin ang nagsusuporta. So kumbaga, uh, hindi tayo makakaipon kasi ini-spoil natin yung mga nasa Pinas. So alam ko marami pang ibang mga rason kung ma- bakit hindi tayo nakakapag-ipon. But then, uh, um, again, I, I think, uh, you know, being aware of why we are not able to save money should be the starting point for us to be able to save. So hanggang doon muna ako kasi sabi ko nga hindi ako credible na magsalita about saving money. Um, it's it's more about me also starting to, even if it's too late, to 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 figure out bakit nga ba hindi ako nakapag-ipon? Bakit nga ba hindi tayo nakapag-ipon? Because in doing so, at least we would know why, and if we wanna do something about it, then uh, we can do something about it. So, kayo, ano sa tingin nyo ang reason kung bakit may mga O F W, ako sinama ko na yung sarili ko doon, na nahihirapang mag-ipon? Sabi ko, kasi yung iba, hindi naman yun ang priority, yung purpose nila na nag-abroad. Nag-abroad sila hindi para mag-ipon, pero para uh, mag-travel, to experience the world, to explore the world out there. Yung iba, hindi nakakapag-ipon kasi the primary reason kung bakit sila lumabas ng Pinas is para suportahan yung family back home. Uh, number three, uh, yung iba, hindi nakakapag-ipon kasi very low tayo sa at yung level ng financial literacy natin. Uh, wala sa atin yung concept ng investment. Number four, ini-spoil natin yung ating mga kapamilya sa Pinas. Saan ka doon? Sana wala, wala ka doon sa mga uh, reasons na yun. So, yan po ang ating kwentuhang O F W at hanggang sa susunod. Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! Bye!